Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso tatlumput isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, damhin ang kakaibang lakas na bumabalot sa iyo. Ang enerhiya ng langit ay naglalago sa iyong kalooban, nagbibigay sa iyo ng mas matinding inspirasyon at gabay sa iyong mga hakbang. Ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang iyong likas na kakayahang mamuno, upang magbigay ng direksyon hindi lamang sa iyong sariling buhay kundi pati na rin sa iba. Nasa iyong likas na pagkatao ang pagiging isang tagapagpaunlad, isang taong may kakayahang magbigay ng liwanag sa mga nangangailangan ng inspirasyon. Habang ginagampanan mo ang tungkuling ito, pag-isipan kung paano naapektuhan ng iyong emosyon at pananaw ang iyong mga desisyon. May mga pagkakataong maaaring may mga negatibong damdamin na hindi mo namamalayan, tulad ng galit, panibugho, o sama ng loob. Ang mga ito ay maaaring makahadlang sa iyong paglago at sa iyong relasyon sa iba. Subalit, sa pamamagitan ng malaytao na pagninilay at pagsusumikap, maaari mong alisin ang mga bigat na ito at magpatuloy ng mas magaan at positibo. Sa araw na ito, mahalagang pag-isipan ang direksyon ng iyong buhay at kung paano mo maaaring gamitin ang iyong impluwensya upang makagawa ng positibong pagbabago. Ang iyong lakas ay nagmumula sa iyong kakayahang umangkop at humakbang ng may layunin. Hindi ka lamang basta gumagalaw ayon sa agos, ikaw ang lumilikha ng sarili mong landas. Sa bawat desisyong iyong ginagawa, tiyaking ito ay may malalim na kahulugan at hindi lamang bunga ng bugso ng damdamin. Ang iyong intensyon ay may napakalaking epekto hindi lamang sa iyo, kundi sa mga taong nasa paligid mo. Kapag ang iyong mga aksyon ay umaayon sa iyong layunin at prinsipyo, mas lalong nagiging makabuluhan ang iyong paglalakbay. Isa rin itong araw upang bigyang pansin ang kapaligiran na iyong ginagalawan. Ang enerhiya ng langit ay nagtutulak sa iyo na lumikha ng isang mas maaliwalas at kaaya-ayang espasyo. Ang ganda at kaginhawaan ay may malaking epekto sa iyong estado ng pag-isip at pangkalahatang pananaw sa buhay. Kung ang paligid mo ay puno ng kaguluhan, maaari rin itong magdulot ng kawalan ng pokus at pag-aalinlangan.
Subukan mong ayusin ang iyong tahanan o opisina, tanggalin ang mga bagay na hindi mo na kailangan, at gawing mas maaliwalas ang iyong espasyo. Ang pagsusuot ng mga damit na nagpapataas ng iyong kumpiyansa, o paglalagay ng mga bagay na nagbibigay ng kasiyahan sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng dagdag na inspirasyon upang mas maging produktibo ka sa araw na ito. Habang lumilipas ang oras, mahalagang bigyang pansin ang iyong panloob na sarili. Kumustahin mo ang iyong damdamin at ang mga dahilan sa likod ng iyong mga kilos at desisyon. Ito ay isang mahalagang panahon para sa iyong personal na paglago, isang pagkakataon upang magbago at umunlad. Lahat ng bagay na iyong iniisip, lahat ng iyong plano at mithiin, ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Kung gugustuhin mong ipatupad ang positibong pagbabago, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Ang hinaharap ay hindi itinatalaga ng kapalaran lamang, kundi ng mga desisyong ginagawa mo sa kasalukuyan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan, katiwasayan, at kaliwanagan ng isipan. Ito ay nagbibigay ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok ng may malinaw na pag-isip. Ang pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng isang bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon at balanse. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labing isa, at tatlumput walo. Ang lima ay sumasagisag sa kalayaan at pagbabago, isang paalala na ikaw ay may kakayahang baguhin ang iyong kapalaran kung nanaisin mo. Ang labing isa ay isang numero ng espiritualidad at intuisyon, hinihikayat kang makinig sa iyong panloob na tinig upang magabayan sa tamang landas. Ang tatlumput walo ay isang numero ng kasaganaan at tagumpay, isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang direksyon upang makamit ang iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong loob at nagpapataas ng iyong kumpiyansa. Maaaring ito ay pagsulat ng iyong mga pangarap at plano, paggawa ng isang hakbang patungo sa isang matagal mo nang nais gawin, o simpleng pagpapahalaga sa mga bagay na mayroon ka na. Ang pagiging mapanuri at nagpapasalamat sa iyong buhay ay isang paraan upang higit pang makaakit ng positibong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ikaw ay may kapangyarihang likhain ang buhay na ninanais mo. Ikaw ang may hawak ng susi sa iyong tagumpay. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang ilang mga pagsubok na iyong pinagdaanan, ang mahalaga ay kung paano mo ito nalampasan at kung paano mo ginamit ang mga aral upang maging mas matatag. Ang iyong tapang, tiyaga, at determinasyon ay ang tunay mong sandata sa pag-abot ng iyong mga pangarap.
Huwag kang matakot na sumubok ng bagong bagay, huwag kang mag-atubiling lumabas sa iyong comfort zone. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagkatuto at paglago. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pagdududa. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa kakayahan mong lumikha ng hinaharap na nais mo. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay may epekto sa iyong kinabukasan, kaya gawin mo ang lahat ng iyong makakaya upang gawing makabuluhan ang bawat sandali. Ikaw ay isang Aries, matapang, determinado, at puno ng sigasig sa buhay. Gamitin mo ang iyong likas na lakas upang lumikha ng isang mas maliwanag at matagumpay na bukas. Ang mundo ay puno ng walang katapusang oportunidad, at ikaw ay may kakayahang abutin ang mga ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.